Alam niyo kung ano yung isa sa pinakamalaking bagay na nagagawa natin sa buhay natin na hindi natin napapansin, na kahit yung mga matatanda hindi na nila napapansin? Alam niyo kung ano yun? Sinasakripisyo natin yung buhay at kalusugan natin para makapagtrabaho. Nauubos yung oras, nauubos yung araw natin sa kakatrabaho. Well, hindi ko naman kayo masisisi. Hindi naman natin masisisi yung sarili natin. Kasi ganun talaga eh. Pag di naman tayo nagtrabaho, wala tayong makakain. Pag di tayo nagtrabaho, di natin matutupad yung mga pangarap natin. Pag di tayo nagtrabaho, hindi natin mabubuhay yung mga taong binubuhay natin. Wala tayong magagawa eh. Kaso ang problema, yung trabahong pinapasukan ba natin okay pa ba? Healthy pa ba? O hell, tangina na siya? Nakaka-bad trip, di ba? Akala natin malaya tayo pero nakakulong tayo. Nakukulong tayo sa sistemang alipin tayo. Pansin nyo? May 24 oras tayo sa isang buong araw. 8 oras magtatrabaho, yung iba sobra pa. Pero yung mga natitirang oras, ano nangyayari? Tulog na lang. Kasi bukas, tangina, gigising ka na naman. Gigising ka na naman para pumasok, para pumasok sa nakakabwisit mong trabaho. Makikipagplastikan ka na naman sa mga plastic mong katrabaho. Di ba? Pero wala nga tayong magagawa. Kasi kailangan natin makasurvive eh. Kailangan natin makaraos. Kailangan natin magtiis. Handa tayong punuin yung balde ng bulsa natin kahit yung natatanggap natin, barya-barya na lang. Naubos na yung pera mo sa kaka-requirements makapagtrabaho lang. Tapos yung sasahurin mo, yun lang. Araw-araw ganun. Araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon ganun. Tapos di natin namamalayan, tumatanda na tayo. Di natin namamalayan, maraming oportunidad na pinalagpas tayo. Hindi natin mag-grab yung opportunity na yon kasi nakukulong tayo sa trabaho. Hanggang sa tumanda ka na lang ng ganun. Nasayang yung panahon mo, nasayang yung kalusugan mo. Kaya yung iba, hindi ka magtataka kung bakit nagre-resign sila tapos nagbi-business na lang sila. Dumidiskarte na lang sila, kumikita sila ng solo nila, at least hawak nila yung oras nila. Sila yung mga taong nagising na sa katotohanan na hindi habang buhay dapat ganito. Hindi habang buhay dapat alipin ka ng amo mo. Kasi pag dumating na yung time na wala ka na, hindi mo na kaya, hindi na kaya ng kakayanan mo magtrabaho o gawin yung mga pinagagawa nila, sobrang basic lang, papalitan ka. Naubos yung oras mo, tumanda ka na, iilang taon na lang yung natitira sa buhay mo. Ang dami mong na-miss na kasiyahan na sinakripisyo mo para lang makapagtrabaho. Gaya nga nung sinabi ko dun sa umpisa ng video na to, sinugal mo yung kalusugan mo para makapagtrabaho, tapos lahat ng pagod na kinita at inipon mo, gagamitin mo lang din yon para ma-recover yung kalusugang naubos sa'yo. Nagets mo? Sinakripisyo mo yung oras at kalusugan mo para pagtanda mo, may pangbayad ka para maibalik yung kalusugan mo. <laughs> Galing, di ba? Yun yung reality sa mundong to. Nagets mo? Kung nagets mo, comment mo nga dito. <laughs> Let's go.